Ang Ark of the Covenant, pinakamahalagang artifact sa kasaysayan ng sanlibutan. Ang baol na ginawa ng mga Israelita matapos makalaya sa Ehipto. Pinaglalagyan ng mga bato ng 10 kautusan, ng tira ng mana at tungkod ni Moses. Noong sinalakay ng mga Babylonians ang Jerusalem, hindi na ito nakitang muli. Matapos ang ilang milenya, kung ano-anong teorya ang lumabas hinggil sa kung saan ito itinatago. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na nag-viral trend ngayon ang isinapublikong dokumento ng CIA noong dekada 80 hinggil sa kanilang kaalaman sa pinagtataguan ng mahiwagang baul. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Bago matapos ang taong 1980s, nagtaguyod ang hukbong sandatahan ng Amerika ng tinawag nilang Project Sunstreak. Ito ay kakaiba sa lahat ng mga proyektong nagisnan sa Estados Unidos na may kinalaman sa militar. Ang layunin nito ay intelligence gathering o kaalaman sa mga bagay-bagay pero hindi sa karaniwang paraan. Ilang dekada nag-ambaan ng Amerika at ang Union of Socialist Republics o USSR noong Cold War mula nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Malaki ang pangangamba ng Estados Unidos dahil sa alam nila na nakatutok sa bansa ang mga sandata nuklear ng mga komunista. Upang masiguro ang kaligtasan, kailangan nilang malaman ang kinaroroonan ng mga armas at mapasabog ang mga ito. Pero may isang malaking problema. Hindi alam ng mga Amerikano kung nasaan ang mga nuclear silo ng mga Soviets. Upang maunawaan ang naganap sa pagitan ng dalawang superpowers at ano ang ugnay nito sa paghanap sa Ark of the Covenant na nabanggit sa Biblia, kailangan ay magbalik matapos ang World War II.
Noong panahong ito, nagsagawa ang USSR ng kakaibang eksperimento na nakuha nila sa mga Nazis sa kasagsagan ng pangalawang digmaan. May mga nagsasabi na lumakas ang kakayahang militar ng Alemanya kaya nasakop nito ang Europa dahil sa ginamit ng hukbong sandatahan ang mga individual na may kakaibang galing, may kakayahang psychic, upang tumulong sa intelligence gathering ng militar. Mga individual na pinaniniwalaang may psychokinesis o kayang magmanipula ng mga bagay gamit lang ang pag-iisip. Mga taong may extrasensory perception o ESP o may third eye na pinaniniwalaang nakakakita sa hinaharap. Ang eksperimento ng USSR ay natunugan ng mga Kano pagpasok ng 1970s. Mga panahon na si Ferdinand Marcos Sr. pa ang presidente ng Pilipinas. Napag-alaman ng mga Amerikano na may ibang bansa din na nagsasagawa ng kaparehong eksperimento at kinumpirma ng ilan na nagtagumpay ang mga ginamit na individual sa pagsusuri. Dahil dito, nabuhay ang tinatawag na psychoenergetics. Ito ay ang ugnayan ng pag-iisip at mga material na bagay. Isa itong fenomena kung saan ay kayang maniobrahin ng pag-iisip ang enerhiya upang manipulahin ang isang bagay. Tinawag itong psycho dahil may ugnay sa pag-iisip. Sinabi na energetics dahil konektado ito sa mga enerhiya sa paligid. Kung mapapatunayan ng mga Kano na totoo ang psychoenergetics, posibleng magbigay ito sa kanila ng edge sa Cold War kung saan nahihirapan silang makipagsabayan. Noong taong 1972, ilang buwan bago naganap ang martial law sa Pilipinas, pinag-aralan ng Armed Forces Medical Intelligence Agency o AFMIA sa pangunguna ng isang US Surgeon General ang dahilan at epekto ng sinasabing psychoenergetics. Sa ilalim ng Project Stargate, sa pagsusuri ng mga eksperto, ginamit sa proyekto ang ilang individual na may natatanging kakayahan sa psychic phenomena upang ilabas ang katotohanan sa kakayahan ng pag-iisip. Ilang taon nagsagawa ng mga pagsasanay ang mga eksperto upang makita ang pruweba at mapatunayan sa tunay na buhay kung mabisa nga ang pinaniniwalaang kakayahan. Ilan sa mga tinaguriang super psychics ang nakapasa sa maselang pagsusuri. Ayon sa mga dokumentong nailabas, may ilang gifted o legit na psychics ang binanggit, kasama sina Pat Price at si Ingo Swann.
Tinesting ng mga eksperto sa Stanford Research Institute o SRI sa tulong ng Central Intelligence Agency ang mga pinaniniwalaang super psychics. Sa laking gulat ng departamento, napatunayan na may kakaibang kakayahan ng mga sinuri at yung iba ay may kakayahan ding mag-locate ng mga nawawalang bagay gamit lamang ang pag-iisip at binansagan itong remote viewing. Remote dahil sa malayo at viewing dahil nakikita nila ang mga nakatagong impormasyon. Pagpasok ng taong 1977, tuluyan ang itinaguyod ng Intelligence and Security Command o INSCOM ang Gondola Wish Program. Isang programa na gagamitin nila sa battleground ang grupo ng mga super psychics upang masubukan ang bisa nito sa intelligence gathering. Sa ilalim ng direksyon ng Assistant Deputy Chief of Staff for Human Intelligence, nagtagumpay ang kanilang misyon. Ang hindi nila alam na may nakagugulat itong kahahantungan. Dahil sa magandang resulta ng Gondola Wish Project, sa sumunod na taon 1978, habang magulo sa Pilipinas dahil sa banata ng KBL at Lakas Bayan Party, pinalitan ang Gondola Wish at tinawag itong Project Grill Flame. Ang proyekto ay may layunin na magsanay pa ng ibang may kakayahan sa psychoenergetics upang isama sa grupo ng remote viewing. Ang unang misyon ng Grill Flame ay noong buwan ng Setyembre taong 1979. Inatasan ng grupo na hanapin ang isang nawawalang Navy aircraft. Natunto ng grupo ang sasakyan, pero hindi nakumbinsi ang mga eksperto sa resulta. Kaya sinabak muli sila sa isa pang misyon sa gitnang silangan kung saan may malaking gulong nagaganap sa bansang Iran. Ang layunin ay hanapin ang mga nawawalang 52 hinostage na ilang linggo nang nawawala. Naiulat sa New York Times ang naganap na noong 1979, ginamit ng CIA ang grupo ng mga psychics upang hanapin yung mga hostages sa Iran. 5 super psychics ang ginamit at makaraan ng ilang buwan, nasagip ang mga dinakip. Mga 1982, isang taon matapos ang martial law sa Pilipinas, bagong pagsasanay ang inilunsad ng grupo. Pero kakaiba ito sa dati nilang gawain. Tinawag nilang Project Sunstreak. Ang layunin ay sanayin ang mga super psychics na gumamit ng Extended Remote Viewing o ERV. Dito binigyan sila ng map coordinates o isang lugar sa mapa na hindi nila alam kung saan. Kailangan nilang alamin kung anong mahalagang bagay ang nandoroon.
Pinagtuunan ito ng pansin dahil dito nakasalalay ang tagumpay ng Estados Unidos sa Cold War. Kung matutunto nila ang tumpak na lugar ng mga sandata nuklear ng USSR, maaari nila itong pasabugin. Ayon sa isinapublikong dokumento ng CIA na nag-viral kamakailan lang, na noong taong 1988, mga panahon na bago ang administrasyon sa Pilipinas, natagpuan ng mga super psychic sa kanilang extended remote viewing ang gumulat sa mga eksperto. Imbis na sandata o armas o anumang maselang impormasyon ang natagpuan, isang kakaibang tagpo ang lumabas. Tuklas na hindi nila inaasahan sa kanilang tanang buhay. Mababasa sa unclassified documents ang araw ng session, buwan ng Disyembre taong 1988. Anong oras sila nagumpisa, kung sinong super psychic ang kasali, at ang map coordinates. Nakasaad ang misyon nila na hanapin kung ano ang makikita sa lugar at idetalye ang kanilang napag-alaman. Hindi alam ng psychic kung saang lugar o saang bansa ang coordinates. Umaasa lamang ito sa kanyang kakaibang kakayahan. Inilagda ang natagpuan at ang resulta ay nakamamangha. Iminungkahi ni 035 na sa coordinates ay mayroong isang silid at sa loob ay may mas maliit na silid na may bagay na gawa sa kahoy, ginto at pilak, hugis kabaong at may dekorasyon ng mga serafin. Nakita ni 035 na nasa gitnang silangan ng lugar dahil tila wikang Arabo ang salita ng mga tao doon. Nakita rin ito ay mga moske at kulay puti ang suot ng mga taga roon. Itim ang buhok at maitim ang mata. Yung isa ay may bigote pa. Ang target na bagay ay nakatago raw sa ilalim ng lupa at madilim. Ito ay gamit sa isang seremonya o pulong ng mga tao. May kinalaman daw ito sa pag-aalay o sa isang resurrection. Ang kasaysayan daw sa likod ng kanyang nakita ay mas malalim pa sa anumang kaalaman ng tao. Ang bagay ay protektado ng mga espiritu at mamamatay ang sinumang magbukas kung hindi pa ito oras. Sa inilabas na classified documents ng CIA, makikita ang naisalarawan na bagay. Malinaw na ang kanyang nakitang bagay ay hindi sandata o armas ng militar, kung hindi, isang bagay na nakatago sa ilalim ng lupa. May hugis arko doon, eskultura na anghel, dekorasyon na kahoy, at ilang pang mga detalye. At ang nakakikilabot ay ang pagbanggit na protektado raw ito ng mga nilalang at pwede lamang buksan ng mga napiling individual. At ang mga nagbabantay ay may kapangyarihang hindi mula sa sangkatauhan.
Malinaw na ang nakita sa proyektong Sunstreak ay may halintulad sa The Ark of the Covenant, ang baul na yari sa ginto at kahoy na naglalaman ng bato ng 10 utos ng Diyos, ng pagkaing mana at ng tungkod ni Moses. Pero hindi na nakumpirma ng mga eksperto kung ito nga ang kanilang nakita. Anong aral ang mapupulot dito? Ang nailabas na classified CIA documents hinggil sa psychoenergetics ay talaga namang nakahihindig. Ano kaya ang kanilang natagpuan? Ang nawawalang Ark of the Covenant ng mga Israelita? O isa lang itong replika? O kapareho lang? Nag-viral ang balita dahil sa mga detalye ng dokumento, katulad ng mga protektor na nilalang. Gayunpaman, baka hindi na rin matunton kahit alam nila kung nasaan, dahil ang sabi nga ay, mamamatay ang sino mang magbukas nito kung hindi pa tama ang oras. Sino kaya ang napili at sino naman kaya ang pipili? Marahil mas mabuti na ito ay nakatago sa mata ng sanlibutan. Dahil sabi nga, if you want to keep a secret, you must also hide it from yourself. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.